May mic ka na ngayon.
Oh, may mic na, may mic na siya.
<laughs> Antara ha, may mic ka na. Umaangat ka na talaga.
Sa season na yan, nakamic na, nakamic, nakamic na.
Ate Maki ha. Yan, si Ate Maki yun.
Mabi.
Magkano naman latag ni Ate Maki?
Oh, bumili na ako. Oh, ito, 150.
150 pa rin.
Ito, 100 daw, 100.
Alright mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan naman tayo din mga nakalatag dito, no. Good morning, good morning po sa mga ano tayo. Sa mga gamit ng mga ano.
Ayun yung pwestuhan doon para ano, mapaldo ka rin. Parehas lang tayo. Ano ba kayo? Ano ba yung ano yung pinaka ano ninyo sa akin? Ako kahit kailan ako, hindi ako nanggaya ng mga paninda na pumupokus ako sa tinitinda ko. Kung ano mabili, yun ang gagayahin.
So dali-dali na tayo dito mga guys, so ano pa man natin mga pwede na. Uy, mga sombrero dyan ah. Yun, meron tayo dito ah. Pwede. Paano lang ah. Kaya mayroon tayong mga shock dito, may cellphone, mga kano cellphone ah? Mga cellphone mo? Okay na. 1 to? 1 to 8 gig na mga isa mga bata, mga Oppo, mayroon siya. Yan. Redmi, mayroon din. Sa mga segunda mano shock, mayroon tayo mga sombrero na to. Sombrero magkano eh?
Original yan.
Ha?
500 na lang yan.
Uy. 500 na lang. Uy. Original to mga isang yan, mga sombrero.
Yan, sprocket po.
500 na lang.
500 lang tawad yan, boss.
500 yung mga guys yung mga original yung.
Original yan. Tingin nga, sir.
Alright nga. Pwede.
Pwede mo paligid yan, boss. Tinignan na yan ng mga ano.
So, 100 lang may mga ano siya. Yan.
Balik mo pag-apege yan, boss.
500 lang oh. Salamat ah. Oh, shout out to. Good morning.
Taga Beverly Homes.
Oh, so good morning.
Ay ba? May ano, may mic ka na ngayon.
Oh, may mic na, may mic na siya.
<laughs> Antara ha, may mic ka na, umangat ka na talaga.
Nakasenso na yan, nakamike na, nakamike, nakamike na.
Ate Maki ha. Yan si Ate Maki yun.
Mabi.
Magkano naman latag ni Ate Maki?
Dalawa, 150 pa rin.
Oh, bumili na ako. Oh, oh ito, 150.
150 pa rin.
Ito, 100 daw, oh, 100, oh.
Andan lang oh. Yan kay Ate Maki rito no, mayroon po siyang speaker siya, mayroong ang sandal natin.
Kay Mabi.
<clears throat> Dalawa 150 yan Ate Maki. Ha? Dalawa 150 ba?
Oh, dalawa 150 raw, pashout po tayo.
Dalawa.
Sa magandang tindera.
Yan din. Oh, mayroon oh, lahat yan dito mayroon yung mga guys, yung mga sandals niya. Dalawa 150. Kailangan. Ito magkano naman to?
Kanya pa rin.
Gano'n rin ka, Ate Maki?
Opo, lahat yan. Dalawa 150.
Ito kanya, kanya.
Wow. Oh, dalawa. Huwag mo na sana mag-mic ha. Ah, huwag mo na mag-sounds ha.
Lagi charger. Ano ko sa headphone ko na
Yan, mga sandals dito mga isa, 1, dalawa 150. So, ay mayroon din ng ano. Ito naman magkano to?
Tandaan.
100 lang dito mga isa, 100 lang. Ah, ano din siya pang ano, speaker no, 100 lang.
Pwede testing.
Yan, 100 lang din daw. Yan, yung mga sandals natin. Ayan. Yan. So lahat ng orange mga so dalawa 150 po mga sandals po dito ni Ate Maki dito. Yan si Ate Maki dalawang yan.
Dalawa 150.
Dalawa 150. Yan, dalawa 150. Ate Maki dalawa uy.
Dalawa 150 na lang yung extension. Dalawa 150. Tandaan lang, tandaan niya kanina eh. Lumayas na yung tatay ko. Kaya pala decision na kami. 80. Dalawa 150 lang tayo. Dalawa 150.
Sa yan ang taga dalawa 150 rin doon yung mga yan. Dalawa. Alright, shout out. <laughs> Ayaw tumingin na. Ah, dalawa 150 rin. Yung mga ganitong oras. So dalawa 150 rin to.
May plastic nga, be.
Ganyan dito, dalawa 150. Adidas 1. Ganito, dalawa 150 rin to mga. Okay. Stop na tayo ha. Sandali lang. So yan mga guys, so nandito tayo sa area kung saan po eh. Mayroon naman tayo din mga latag ni Boss Joel. So magkano yung helmet mo, Boss Joel?
50.
50-50 lang daw. Yung ano ba yon?
50.
50 pesos din. Oh, yun no, 50 pangmasang presyuhan dito kay Boss Joel no. Kaya matagal din tayo. Kaya mga casing ng tablet mayroon din. Kaya mga lumang kamera mayroon din. Yan.
Sa mga about ang mga tools dito mga guys, barato-barato lang talaga. Yan, katulad dyan, no. Mga accessory, mga yan. Yan dito. Level bar, 50 pesos lang. Barato-barato.
510, kuya. 520 lang, kuya. Para
520, mga t-shirt, no. Good morning po. Yan, mga
Mulot, range.
wag natin banggitin yung <laughs> yan, pero mga brand new yan, mga original yan. Yan, mga yan sa mga about na mga tools naman dito sa mga about ano, sa mga gamit pang construction. Yan, mayroon tayong martilyo na maliliit yan. Antaker, yan, mayroon tayong mga antaker dito mga iso. Yan, may antaker tayo. Magkano benta to? 150 ang antaker natin. Yan, 150. Yan, sa mga level bar. So, mayroon tayong martilyo rito. Ang cute ng martilyo. Ito, magkano ito? 150, napaka-cute guys, oh. Yan. Martilyo natin. Mayroon dito mga latag ni nanay dito, no? Yan. Mayroon siya mga accessory, may antaker, oh. Antaker. Ah, metro. Yan, dito mga ano pa.
Tama ba na sandaan o 200?
Yan. So, level bar, mayroon tayong level bar, 100.
Maganda yan, di ka lipat-lipat.
Ito mayroon dito na ano, talim, cutting disc, cutting disc siya, mga box. Gamit sa kusina ni, good morning po. Yan dito sa mga latag ni ano, Boss Kuya Danny. Boss Danny po about mga latag niya rito, no. Yan. Ito mga yan, accessory, mga panglatag ni pang kusina dito sa mga about na mga yan dito. Yan. Yan, madam. Yun, cute naman na ano. Mga tools dito, 200 lang daw ang presyo ang tools daw mga is. Yan. So naghanap naman kayong mga ano, yung mayroong mga talim na rin, yung may grinder at saka barina na rin. Yan.
Madam, magkano to isang set? 1,550 daw mga ano, may barina, may grinder na po mga guys yan, mga tools niya rito, no? Yan. 1,550 po mga guys. So may mga dami itong mga pwede nimo mabilhan mga guys. So mga iba't ibang accessory po dito, mayroon mga pang area, no? Kung saan po na nakalatag dito. Yan, hanggang mga, yun, may mga dito. Boss, morning! <laughs> Okay, yan. Tuloy-tuloy tayo mga guys, no? Wala pang gano'n naglalatag. Okay, may mga boots to guys.
Wi-Fi.